Apektado ng giyera ang mga Holy Land tour sa mga Pilipino sa Israel at pasakit din yan sa mga travel agency. Nasa frontline balitang yan si Elaine Fulgencio.
Taon-taon dinarayo ng maraming debotong Katoliko ang Israel dahil sa mga pilgrimage site na matatagpuan dito. Kabilang na riyan ang Jordan River, Dome of the Rock, Mount Zion at ang Garden of Gethsemane. Katunayan, kabilang ang Israel sa mga most visited countries sa mundo. Bibisita sana roon ngayong buwan si Agnes at ang kanyang asawa para sa renewal ng kanilang wedding vows. Pero kinansela ng kanilang travel agency ang tour dahil sa sumiklab na giyera ng Israel at grupong Hamas.
So, nakaplano na to parang 2 years ago pa. Kaya somehow na-disappoint kami nung nalaman nga namin. Kasi nagpe-prepare na kami, nakaayos na yung mga gamit. Kaya lang syempre safety first. Kaya sabi namin siguro may other time pa naman.
Ayon sa kanilang travel agency, prioridad nila ang kaligtasan ng kanilang mga kliyente kahit na problemado sila sa rebooking fees.
It has a big effect because yun nga po, yung mga rebooking namin, we must deal to the airlines na i-waive yung mga rebooking fees.
Dahil sa giyera, aabot sa 100 Pinoy ang babiyahe sana pa Israel ngayong buwan ang hindi matutuloy mula sa nasabing travel agency. Nakahold din ang aabot sa 300 Pilipino na nakaschedule bumiyahe sa Nobyembre. Sa isa pang travel agency na nakausap ng News 5, nasa 80 Pinoy naman ang apektado.
This is a very big impact for us because we are just starting since nag-open na from the pandemic lockdown. And this is another challenging situation for the travel agency industry kasi syempre marami pong pumupunta ng Israel, hindi lang po mga Muslim, pati po mga Christians.
Laking pasasalamat na lang din ng ilan na hindi natuloy ang paglipad nila sa Israel.
It's a bittersweet <laughs> experience, ika nga, no? Bitter na hindi natuloy, pero <laughs> thankful na rin na hindi kami naipit doon, ano?
Nauna nang naglabas ng pahayag ang Embahada ng Pilipinas sa Israel na kanselahin muna ang mga flight mula sa Pilipinas patungo roon hanggat hindi pa humuhupa ang tensyon. Naglabas na rin ng travel advisory sa mga Pilipino na gustong mamasyal sa Holy Land.
We're not telling you not to go, but we're advising you it's best, if possible, to postpone them until we're absolutely sure that the hostilities have ended. Because after all, even the Prime Minister of Israel has said that we're in a state of war.
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.